Ano ba yan? Nakakainis naman. Wala akong kalaro. Nasaan ba kasi sila, Junjun? Wow! May bubbles! Saan kaya galing yan? Puntahan ko nga!
Tingnan nyo, maganda tong bubbles ko. Maraming lumalabas na bubbles.
Wow!
Wow! Ang daming bubbles!
Ang daming bubbles!
Mahirap!
Hala!
Wee! Ang ganda naman nito, Toper! Wee!
Wee!
Hala, ginawa mo yung bubbles-bubbles ni Toper.
Hala! Nangunguha ka nang di ka nagpapaalam!
Hala, isusumbong kita kay Mami. Kinuha mo yan. Binili pa naman yan ni Mami sa ibang bansa. Ang mahal-mahal niyan. Tingnan mo yung tubig. Wala na, ubos na. Isusumbong kita.
Hala, anong gagawin ko?
Hala, lagot ka, Mimay.
Hala! Lagot ka, Mimay! Isusumbong ka sa mami ni Toper.
Na kinuha mo yung laruan niya nang walang paalam.
Hala, hindi ko naman kinuha yung laruan ni Toper. Hiniram ko lang naman. Ah, gusto niyo?
Talaga? Ipapahiram mo sa amin yan?
Uy, Megan, hindi sa atin yan.
Okay lang yan. Wala naman dito si Toper. Tsaka ako naman yung papagalitan. Kaya sige na, kunin niyo na.
Kukunin ba natin, Megan?
Ay, hiramin na lang natin saglit. Wala pa naman si Toper.
Oh, sige, sige. Gusto ko din mahiram yung bubbles-bubbles ni Toper.
Sige, sige. Ah, Mimay, sige, payag na kami. Hihiram lang kami saglit.
O sige, kunin mo na.
O, sige, sige. Hala!
Wow!
Iwi! Ate!
Ako naman!
Wee!
<laughs> Wee!
Uy, ako naman! Ako naman!
<laughs> Wow, ang daming bubbles!
<laughs>
Toper! Ba't na naman umiiyak? Ano nangyari sa'yo?
Yung bubbles-bubbles ko! Kinuha ni Mimay!
Ha, ano? Yung inaanak ni Magna? Umanda talagang bata na yan. Tara, puntahan natin! Tara!
Tara, Mami!
Tara!
Wow! Ako naman, ako naman!
Nasaan yun?
Ito na sila, Mami, kanina!
Hoy! Bakit mo kinuha yung laruan ng anak ko?
Hindi po kami yung kumuha ng laruan ni Toper.
Oo nga po, hindi po kami yung kumuha.
Ay, salamat. Buti na lang naisahan ko si Megan tsaka si Marco. Sigurado ako, sila yung papagalitan. <laughs>
Ah, talaga ba? Hindi kayo kumuha? Eh, sino yung kumuha? Kapitbahay?
Ah, si Mimay po yung kumuha po ng laruan ni Toper, hindi po kami.
Ah, si Mimi kumuha ng laruan ng anak ko? Eh, ano to? Bato? Bakit niyo kinuha yung laruan ng anak ko?
Hindi nga po kami yung kumuha.
Oo nga po.
Tandaan nyo! Ipapapulis ko kayo at ipapakulong ko kayo pag nanakaw yung ginagawa nyo!
Mami! Hindi naman sila yung kumuha ng laruan.
Ko!
Eh, sino?
Si Mimay po!
Hindi kami magnanakaw!
Isusumbong namin kayo sa mami namin. Marco Megan! Hala! Lagot ka, mami! Susumbong ka sa mami nila! Nagbibintangan mo silang magnanakaw! Mali yun! Hala!
Ikaw kasi. Tara na.
Megan, anak, singilin mo si Adelina sa utang niya, ha? Kasi pag hindi siya nagbayad, ako ang maniningil sa kanya! Tandaan niya yan!
O sige po, Mami!
Bakit iniwan ako ni Nirato? Ginawa ko naman ng lahat. Sena, nag-iibot ako dito. Ano ba?
Sabi ni Mami, bayaran mo daw yung utang mo. Kasi kung hindi, lagot ka kay Mami!
Nagawa pa talaga maningil ng utang. Iniwan na nga ako ni Renato eh. Oh! Oh! Kunin niyo na lahat!
Kawawa ka naman, Aling Lena. Ah! Alam ko na! Mag-Nimi dating app ka!
Ha? Nimi dating app? Ano yun?
Dito sa Nimi Dating App, maraming magaganda at gwapo. Tapos baka dito mo makita yung forever mo! Kagaya ko, babe.
Babe, kumain ka na?
Hindi na kailangan, babe, kasi pag nakikita kita, busog na ako.
Hi!
Hala, talaga? Nakakainggit.
Naku, huwag ka mainggit! Kung gusto mo makahanap ng jowa, i-click mo lang yung link sa bio ko at baka dito mo na makikita yung forever mo, kagaya ko.
Mimay, Mimay, wait lang! Saan ba tayo maglalaro? Kanina pa tayo naglalakad.
Ang dami mong reklamo! Ang sabi ko! Sumunod ka na lang.
Mimay, nakakatakot ka naman. Uuwi na lang ako.
At sa tingin mo makakaalis ka?
Ah! Aswang! Mimay, wag! Mimay!
Hindi ako si Mimay! Ang galing mo, kapatid. <laughs> May kasama pa yan.
Ikushi! Ikushi! Mimay, sure ka ba na dito sila pupunta?
Hindi ko rin alam, pero dito kasi kami laging naglalaro. Baka dito sila pumunta.
Ah, ganun ba? O sige, tara, hanapin na natin si Ikushi. Baka andito lang yun sa paligid.
Sige, Ikushi! Ikushi! Oh, ano pang hinihintay mo? Talian mo na siya! Oh, sige.
Huwag niyo kami kainin.
Huwag na kayong maingay!
Tulong!
Kakainin talaga namin kayo!
Wag po!
Hindi na kami mag-iingay. Huwag mo lang po kami kainin.
Oo nga.